Yun, uh, hello mga kabugal, magluto tayo ng uh, bangus. Dating ano, batuan pa rin at saka sibuyas, luya. Pakuluan lang natin yan guys. Ang kabugal at uh, luto na yung ating uh, batuan. Isain lang natin ito guys para lumabas yung asim niya. Yun at uh, ilagay na natin yung ating uh, kamuting uh, laman. Guys, at uh, maglagay lang tayo ng uh, asin. Yung uh, black pepper. Lagyan natin guys yung ating uh, bangus. Yun guys, at uh, maya maya ilagay na natin yung ating uh, talbos. Guys, oh. Lagyan natin yung ating uh, dalawang pirasong uh, siling uh, green. Yan mga kabugal, at uh, tingnan natin yung luto na yung ating uh, laman ng ating uh, kamuti. Yun at uh, luto na guys. Pwede na natin ilagay yung ating uh, talbos. Ito yung mga isa sa the best na luto ng mga Ilonggo guys. Guys, at uh, timplahan na lang natin to.
Timpla natin ang ating uh, tak tak tak. Yun at uh, kunti lang guys. Guys, at uh, okay na. Luto na itong ating uh, tinulang bangos sa batuan na uh, kamote kasama yung uh, talbos at saka laman. Yun at uh, kain tayo guys.